May mga tsuper at operator namang nanghihikayat sa kanilang mga kasamahan na pagbigyan ang P U V Modernization Program. Malaki raw kasi ang pinagbago ng buhay ng mga tsuper ng modern jeep nang lumipat mula sa pamamasada ng tradisyonal na jeep. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Depende yun sa O T.
Pitong taong din naging driver ng tradisyonal na jeep si Mang Benji. Noon sapat lang kita niya sa halos sampung oras na pamamasada araw-araw. Pero kung minsan, nagkukulang pa ang inuuwing pera kapag kinaltas ng boundary at idagdag pa kapag nagkakaaberya ang jeep na gamit niya. Sa isang araw, malinis na raw ang apat hanggang limang daang pisong kita. Ngayon, lumipat siya sa modern jeep. Ibang-iba na raw ang buhay niya.
Lahat ng ano, sira, ikaw mag-ayos. Parang ano, walang nangyari sa buhay. Walang naipon. Uh, ngayon, sa bagong jeep na, modern jeep tayo, daming nagbabago sa aking buhay.
Sa pormahan pa lang, iba na dahil uniformado na si Mang Benji. Mas sapatin daw ang kita.
Medyo porma-porma na tayo.
Sa jeepney driver, nung jeepney driver ka ba, paano?
Nako, parang dungis-dungis na ko dati. Ako maggagawa sa ilalim, maggagawa ng mga sira-sira. Ngayon, sa bagong jeep, may sarili kaming mekaniko.
Sa modern jeep, six hundred thirteen pesos ang sahod ng tsuper sa loob ng walong oras. Kung lalagpas, may overtime pay na one hundred twenty pesos kada oras. May dagdag incentives din daw kung naabot ang kota sa biyahe. Meron ding limang araw na leave kada taon na bayad ng kooperatiba. At higit sa lahat, may government benefits gaya ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig.
Dito, minsan, dala sa overtime, mga O T, mga one two, one three, ganun. Eh sa jeep, wala. Eh, gusto mo bumiyahe, biyahe ka. Dito, oras, binabayaran ka sa co-op.
Pero di tulad ng tradisyonal na jeep na arawang mahawakan ng kita, tuwing kinsenas at katapusan ng buwan ang sahod ng tsuper sa modern jeep. Ang operator ng modern jeep na si Mang Cleto, tatlong dekada'y namasada ng lumang jeep noon. Sa tagal ng panahon, wala raw siyang naipon o naipundar.
Wala, ma'am. Yung jeep lang. <laughs>
Dito.
Ay, dito, maginhawa kami rito, ma'am. Luminis yung kuko ko kasi kakakalikot nung jeep kong kakarag-karag, di ba?
Bilang operator, nakita rin niya ang pagbabago sa mga tsuper ngayon ng modern jeep. Komportable sa loob ng modern jeep dahil air-conditioned at maaliwalas. Mas malaki rin ito kumpara sa lumang jeep. Kaya ang pasaherong si Joy, modern jeep na ang lagi niya raw pinapara. Bagamat mas mahal ito ng dalawa o tatlong pisong pamasahe kumpara sa tradisyonal na jeep, ligtas at fresh daw siya kapag dito sumakay.
Dito kasi walang hassle, hindi kagaya sa jeep siksikan, tapos punuan. Kagaya dito at least kahit papano, ano ka, yung chill lang kasi aircon. Mas gusto ko dito talaga.
May C C T V din sa loob ng modern jeep para ma-monitor lahat ng galaw ng mga pasahero. Paglilinaw ng driver na si Mang Benji, wala siyang inilabas na pera sa pagmamaneho ng modern jeep.
May opisina kami.
May chairman, may general manager, may H R, yun.
Wala kang dapat babayaran.
Wala.
Ang operator na si Mang Cleto, hinihikayat ang mga tutol sa P U V modernization na bigyan ng pagkakataon ng programa.
Sana sumali na sila rito para guminawa yung buhay nila. Hindi nila naiintindihan masyado yung ano, yung magiging palakad ng kooperatiba eh. Hindi nila naiintindihan. Kasi bago kami nakabuo nito, pinag-seminar muna talaga kami.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.